Latest evidence ang napakita mo. Alam ko yan dahil naging RTC judge ako eh. In fact, sa buong Senado, ako lang ang naupo at nagtiyaga sa trial court sa Quezon City. Sari-sari ring mga tao at forms of lower life forms. Doon nakasagupa ko. Yung mga nag-claim dyan sa Senado na galing-galing nila sa batas, hindi pumasok yan sa courtroom. At ang alam nila, lumang-luma ng mga batas kasi hindi na sila nag-aral uli eh. Kaya, pag sinabihan mo, ito na ang bagong teorya, sasabihin nila, ano yun? Hindi ko narinig yun ah. Hindi naman sila bingi. Illiterate lang sila. Yan, ugali yan. Itong kaibigan kong ito. Eh, sino may kasalanan? Ako? Ngayon, di mayroon silang presumption of innocence or presumption that they are innocent of these charges. Pero sa ngayon, merong ebidensya ang dyaryo. Dahil hindi man yung lalagay, dahil isu-sue sila, didemanda sila for libel. Kaya, meron silang eyewitness na nagpa-identify ng sarili niya. At gumawa siya ng affidavit. Affidavit means